Masunog di ipos mo. Baba ka. Baba kayo, baba, baba. Baba. Dito, baba. Kaninong jacket kaya to? May jacket. Kanino kaya jacket? Ayan. Lusaw na yung isang ano, kandila. Tatapos lang magpadasal. Mga kasama ko dito, tatapos lang magpadasal. Wala na akong kasama. Puro ano na lang kasama ko. <laughs> Pusa saka aso na lang yung naiwan na kasama ko. Busog ba kayo? Busog! Busog si Mi White. Busog ka, Mi White. Yan, saka yung aso ko. Ayan. Nida, ading, 40 days mo tatan, ading. Sapay la koma ta, kua, makadanonka di nagkaysa nga biag, na adu da inang, tatang. Sapay naragsak ka koma, ading, kaniam. Haanka madandanagan kaniami, ading. Okay kami lang. Saan na kami baybayan. Sapay la koma ta naragsak ka. Oh, tapos na yung ano, padasal sa 40 days ni Nida. Yan. So, <laughs> naiiyak na naman ako. Tapos na yung 40 days ng kapatid ko. Naiiyak ako. <laughs> Wala akong kasama dito sa bahay namin ngayon. Ako lang mag-isa. <laughs> Silipin natin sa bahay ng aking kapatid, yung dating ano, bahay nila. Tingnan yung mukha ko. <laughs> Hindi pa ako nakakaligo. Katatapos lang yun, ano. Ngayon kasing araw na ito ang 40 days ng kapatid ko. So, 40 days na siya. So, mamayang gabi magpapaalam siya. Kasi yung ano ko na, yung lola ko, yung inang ko dati, nung may 40 days siya, kinagabihan, tinabihan niya ako, inakap niya ako habang natutulog ako, naramdaman ko. Pero sa panaginip ko lang po yun, napanaginipan ko siya na tinabihan niya ako, tapos ano, nagpaalam na siya sa akin na yumakap na. Tapos yun, nawala na siya. Yun. Kaya naniniwala ako sa 40 days ng kapatid ko, magpapaalam din siya. Sigurado baka yayakap din niya kapatid ko. Namimiss ko na naman siya. Naiiyak na naman ako. Pag naalala ko siya, naiiyak ako. Inaano ko lang yung sarili ko. Winawala ko lang. Parang binabalewala ko lang. <laughs> Ayaw kong umiyak. Hangga't maaari, ayaw kong umiyak. <laughs> So, andito ako sa labas, guys. Yan, tinitignan ko yung papaya namin. <laughs> Yung papaya namin, daming bunga, oh.
Ayan. Dati maliliit ang bunga niya. Ngayon malalaki na. Ayan. Ito naman yung dahon na hinahalo pag may lechon na pag naglilechon sila, ito yung hinahalo nila, itong dahon na ito. Ano ba tawag nitong halaman? Ito nakalimutan. Parang ang tawag ko lang cactus. Itong dahon niya masarap. O, ayan o. Hinahalo nila yan. Tinatadtad nila. Ay, naku, yung palayok nandito. <laughs> Pinaglutuan ng ano, pansit. So, yung bahay ng kapatid ko, yung bahay nila, yun, maliit po. Sarado siya. Sana kung ano no, kung nagbibideo ako. Kung paano kaya kung nagbibideo ako, tapos sa video ko hindi ko alam na nakuhanan ko pala siya sa ano, habang nagbibideo ako. No? Sabagay gusto ko rin yun na makuhanan siya. Yung kanyang ano, yung kanyang kaluluwa, yung kanyang multo, di ba? Yan, oh. Kaya nagtatry akong mag-video ba dito sa labas. So, yan. So, dati doon ako sa poso naliligo. Yun. Asan na ba yun? Yun yung poso. Doon ako naliligo. Yun yung auntie ko nagsasampay naman. So, diyan ako dati naliligo. Diyan ako nagpapabideo dati sa kapatid ko pag nagliligo. <laughs> Challenge ako sa may poso na yan. So, yun po. So, pasok na ako dito sa bahay. So, may babad ako dito sa bahay din namin. Ayan. <laughs> Bali, dalawang araw ko ng babad. Di ko pa rin ako nakakapag... Tingnan mo yung itsura ko. Haggard na haggard ako. Kasi, ano nga, hindi pa ako nakakapaligo. So, maliligo pa lang ako mamaya. So, ayan. So, ano bang gagawin? So, ang linuto kanina, guys, na ano, naman naman yung itsura ko. <laughs> Yung itsura ko wala. Yeah. Meron pang natirang pansit. Marami pang pansit na natira. Yan yung sopas. So, yan lang po yung ano, linuto namin kasi kami kami lang naman po yung kumain. Hindi ko na siya nakuhanan ng video kanina habang nagpapadasal kami kasi nga ano, hindi ko na naisip yun. Basta nalulungkot lang ako <laughs> habang ano, iniisip ko lang po yung kapatid ko habang nagpapadasal. So, ayun. So, ayun, tapos na po yung <laughs> 40 days ng aking kapatid. So, sana ano siya, maging masaya siya, maging payapa yung kanyang paglalakbay. Iyakin talaga ako. Napakaiyakin ko talaga. Napakaiyakin ako. Kahit na sa tingin ninyo ba, napakamaldita ng mukha ko, pero napakaiyakin ko. Basta pag mahal, pag mga mahal ko sa buhay, napakaiyakin ko talaga. Ewan ko. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung picture ng aking kapatid. Ito siya. Ang aking kapatid. Kung naalala nyo, meron kaming vlog na ginawa dati. Nakasama ko siya.